Kasado na ang tradisyonal na pahalik para sa imahe ng Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand bukas, araw ng Martes. Ayon kay Father Robert Arellano, tagapagsalita ng Nazareno twenty twenty-five at ng Minor Basilica and National Shrine of Jesus o Jesus Nazareno o Quiapo Church, bago magsimula ang pahalik bukas, isang misa para sa mga volunteer para sa pista ng Jesus Nazareno ang isasagawa mamayang alas sais ng gabi. Isasagawa ang pahalik sa Quirino Grandstand hanggang sa January nine.
Nakahanda na po ang ating pahalik pero hindi pa po natin inilalabas ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Mm. Sa kadahilangan nga pong una, we need to give way for the Mass sa January six. Pero simula po pagputok ng January seven ay naroroon na po ang mahal na Poong Jesus Nazareno.
Ang tinig ni Father Robert Arellano, tagapagsalita ng Nazareno twenty twenty-five.